Ay nagtagumpay. Congratulations, housemate! May budget kayo para sa linggong ito. At dahil magkakasama na kayong teen housemates sa mga adult housemates, ipagsasama na rin ang dalawang budget ninyo. Paglabas nyo rito, dumaan kayo ng storage room, nandun na yung gamit para sa inyong grocery. Ibalita nyo na rin ang magandang balita sa mga regular housemate.
I told you guys we had a weekly task. You know, the zombie breakout thing. And yeah, we won. So.
Dito sa inyong bahay, masaya ho. Tsaka ang daming kaibigan mga, lalo na ho yung teens, mga sweet. Nahahawa na din ako, kuya napapayakap-yakap na din.
Ang adult housemates nanguna sa pagpaplano ng kanilang grocery supplies.
Ang gagawin natin guys is pipili lang tayo, yung lahat tayo magde-decide. Okay?
Chicken adobo?
Eh, sobrang saya ko kuya dahil nandyan sila, mga ate kuya na para gabayin kami.
Doon tayo sa part ng chicken na marami.
Breast?
Breast.
Breast? Breast is small.
Yun kasi.
17. At saka ano lang, siguro 6.
5,365.
Okay, yan lang. Yan lang pwede natin makuha.
Are we done?
Yes.
At matapos gawin ang kanilang grocery, si Ali nagbigay naman ng singing lessons sa teens.
My aking prinsesa.
Okay. Go. Sabay kayo ah.
Baliw na baliw ako sa'yo.
Yung sa inyo, habaan yung konti. Tapos, mas, ano siya, mas, kasi ginagawa niya, baliw na baliw ako sa'yo. Isipin niyo yung kanta. Parang nababaliw kayo.
Parang totoong singing lesson.
Oo.
Gusto ko po yung mga personality nila, yung ugali nila, unique po sila.
Lagi niyong i-feel kung ano yung kanta. Okay, go, go!
Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta, oh my aking prinsesa.
Uy, ang gwapo niyo kumanta, guys.
Oh my God! This boy?
Susunod!
Ali.
Ano?
Langit ka ba?
Bakit?
Kasi ganda-ganda mo. Kaso, di kita maabot.
Luis, nagpasimuno naman ng mga hugot lines.
Pabili.
Ano po?
Electric fan.
Ilan klase?
Yung steady lang, yung hindi lumilingon sa iba.
Dito sa inyong bahay dahil parang kami magkakapatid na. Masaya-masaya ho.
Pabili po. Pain reliever.
Ilan?
Isa lang. Ako lang naman yung nasaktan sa amin dalawa.
Maya-maya pa ang boys at girls nagsagutan na ng kanilang mga hugot.
Game?
Game, game, game.
Wala mo. Ali.
Ano?
Langit ka ba?
Bakit?
Kasi, ang ganda-ganda mo. Kaso, di kita maabot.
Luis, kandila ka ba?
Hmm.
Kasi, habang lumiliwanag ka, unti-unting natutunaw ang puso.
Okay.
Luis, gulong ka ba?
Bakit?
Kasi sa'yo lang umiikot ang mundo ko.
Yeah.
Yes! Okay.
Ganito kayo. Sige, sige. Ito kayo magugot.
Ali.
Bakit?
Mapa ka ba?
Bakit?
Yan!
Ikaw nagbibigay ng direksyon sa buhay ko eh. Siya yung number one supporter ko talaga eh. Meron si Tanner para kay Baninay.
Patay ha?
Baninay.
Oh! Bakit?
Did it hurt?
Did it hurt? Why?
When you fell from heaven?
Tanner! Tanner! Yeah. Ka ba? Are you poop?
Bakit?
Mahal kita eh.
Oo, dahan, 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 dahan.